Nang pinili ni Daniel na iligtas ang isang iniwang tuta, hindi niya inakala na sa loob lamang ng ilang buwan ay matutuklasan niyang hindi pala ito isang aso. Upang mapanatili ang nilalang, kailangan niyang ganap na baguhin ang kanyang pamumuhay. Habang inilalagay ni Daniel ang mga pinamili niya sa kanyang kotse, napansin niya ang isang bagay sa malapit na truck. Doon, sa isang maliit na kulungan sa likod, naroon ang isang munting tuta. Ang malungkot at kawawang anyo ng tuta ay agad na tumama sa puso ni Daniel, ngunit napansin din niyang napakaganda nito. Ang balahibo ng tuta ang pinakamalambot na nakita niya, at ang mga mata nito ay labis na kaakit-akit. Agad siyang nahulog sa alindog nito. Nang bumalik ang may-ari ng truck, nagpaiwan si Daniel upang makipag-usap tungkol sa tuta at tanungin kung saan ito nanggaling. Nakakadismaya ang sagot ng lalaki. Ipinaliwanag niya na iniwan ang aso malapit sa kanyang sakahan. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na itaboy ito, nanatiling matigas ang ulo ng tuta. May abalang kalsada na malapit sa sakahan na karaniwang lugar kung saan iniiwan ng mga tao ang mga hayop na ayaw na nila. Bagamat hindi nila kayang alagaan ang lahat ng hayop na iniwan, sinisikap nilang hanapan ang mga ito ng maayos na tahanan. Ngunit ang tuta na ito ay nagdulot ng problema. Dahil sa gutom at kawalan ng nag-aalaga, ang batang aso na tila kailangan pa ng gatas ng ina ay napadpad sa kulungan ng manok upang maghanap ng pagkain. Doon, nagdulot ito ng kaguluhan, nakapatay ng ilang manok at nagdulot ng pagkamatay ng iba dahil sa takot. Ang magsasaka na may limitadong mapagkukunan ay labis na naapektuhan sa pagkawala ng kanyang mga manok. Gusto niyang mawala na ang tuta, ngunit hindi niya magawang saktan ito. Plano niyang dalhin ito sa veterinaryo upang ipa-euthanize sa mababang halaga. Habang naririnig ang kwento, napuno ng luha ang mga mata ni Daniel. Hindi niya matanggap ang ideya na papatayin ang tuta dahil lamang sa ito'y nag-iisa at gutom. Natural lamang na instinct nito ang maghanap ng paraan upang mabuhay. Dahil dito, inalok ni Daniel na kunin ang tuta mula sa magsasaka kahit pa magbayad siya upang makabawi ang magsasaka sa nawalang mga manok.
Sa ganitong paraan, magkakaroon siya ng magandang tuta at karamay sa buhay. Pumayag ang magsasaka sa kondisyong hindi na niya muling makita ang aso sa kanyang lupain. Inihele ni Daniel ang tuta at naramdaman niyang unti-unting kumalma ito sa kanyang mga bisig. Tiyak na takot na takot ang munting nilalang at labis ang pasasalamat ni Daniel na dumating siya sa tamang oras upang tumulong. Ngayon, kailangan niyang pag-isipan kung paano aalagaan ang isang asong hindi niya inaasahang ampunin. Sa oras na iyon, nakatira siya sa isang apartment na walang bakuran, ngunit inorganisa niya ang kanyang tirahan upang maglaan ng masayang espasyo para sa tuta. Pinangalanan niyang Thor ang aso at agad silang nagkaroon ng hindi matitinag na ugnayan. Hindi sigurado si Daniel kung dahil ba alam ni Thor na iniligtas niya ito o kung may mas malalim pang koneksyon, ngunit natuklasan niyang ang isang aso ay maaari ngang maging kanyang matalik na kaibigan. Nagbahagi ng maraming masasayang sandali si Daniel at Thor, ngunit mahalaga para kay Daniel na tiyaking may sapat na ehersisyo si Thor upang maiwasang maging balisa at makasira ng gamit. Mahilig si Thor sa pagkuha ng mga sombrero at hoodie ni Daniel, ngunit hindi siya maingat sa mga ito. Ang mga sombrero ay kadalasang nauuwi sa pagiging ngatngat, habang ang mga hoodie ay paborito niyang gawing higaan. Sa kabila ng pagiging masigla at mapaglaro ni Thor, inakala ni Daniel na magiging mahirap ang pagsasanay at paghawak dito sa mga lakad nila. Ngunit laking gulat niya nang kalmadong sumunod si Thor, masayang umaayon sa bilis ni Daniel at nag-e-enjoy sa kanilang paglalakbay sa kalapit na kagubatan. Gayunpaman, biglang nagbabago ang ugali ni Thor tuwing may iba pang mga aso sa paligid. Nagiging sobrang saya niya, puno ng enerhiya at pananabik na makipaglaro sa bawat aso na kanilang makakasalubong kahit na hindi interesado ang iba sa pakikipagkaibigan. Nakakatuwa itong panoorin at madalas purihin si Daniel ng mga tao dahil sa pagiging palakaibigan ng kanyang alaga. Talagang kakaiba si Thor, puno ng magagandang katangian. Ngunit may isang maliit na komplikasyon, hindi na siya tumitigil sa paglaki. Habang lumilipas ang panahon, lumaki si Thor sa hindi inaasahang laki. Ang kanyang makapal na itim na balahibo ay lalo pang naging malago at siya'y naging napakaganda bilang isang ganap na adulto.
Gayunpaman, ang kanyang laki ay nakakatakot para sa maraming tao, kaya't naisip ni Daniel kung bakit napakalaki ni Thor. Pinilit niyang kumbinsihin ang sarili na normal lamang ito para sa isang wolf dog, ngunit sa kaloob-looban niya may agam-agam siya. Maari bang may hormonal imbalance na nagiging sanhi ng kanyang labis na paglaki? Lubos siyang nag-aalala, ngunit alam niyang kailangan niyang humingi ng propesyonal na opinyon upang maunawaan kung ano ang nangyayari sa kanyang pinakamatalik na kaibigan. Umaasa siya na sasabihin lamang ng veterinaryo na si Thor ay isang napakalaking aso, ngunit hindi iyon ang nangyari. Nang dumating sina Daniel at Thor sa klinika ng veterinaryo, ang reaksyon ng nurse, isang maliit na sigaw, ay nagpatibay sa kanilang mga alalahanin. Agad silang dinala sa isang hiwalay na silid upang maiwasan ang posibleng abala sa ibang mga hayop o tao. Alam ni Daniel na hindi mapanganib si Thor, ngunit sumunod na lamang siya. Sa kabila ng pagiging ilang buwan pa lamang, mas malaki na si Thor kaysa sa karamihan ng malalaking lahi ng aso. Ang mga paglalakad nila ay naging isang tanawin dahil madalas magulat ang mga tao sa laki ni Thor habang masigla siyang nakikipagkaibigan sa mas maliliit na aso. Nagduda na si Daniel na si Thor ay maaaring hindi karaniwang wolf dog. Nang pumasok ang veterinaryo at makita ang malaking ulo ni Thor na nakapatong sa balikat ni Daniel, napatawa siya. Kitang-kita kung gaano kamahal ni Thor ang kanyang tagapag-alaga. Ngunit ang susunod na mga sandali ay magbabago ng lahat. Kinumpirma ng veterinaryo na nasa napakahusay na kalusugan si Thor, walang anumang hormonal imbalance o iba pang problema. Ngunit ang nakakagulat na revelasyon ay si Thor ay hindi pala aso. Isa siyang lobo. Bago tayo magpatuloy sa kwento, nais ko munang humiling ng maliit na pabor. Kung nag enjoy ka sa video, pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel. Malaking tulong ito sa amin at tinitiyak na makapagdadala pa kami ng mga kwento tulad nito. Maraming salamat sa iyong suporta. Partikular na sinabi ng veterinaryo na si Thor ay isang purong Canadian Black Wolf na walang halong lahi ng aso. Hindi malinaw kung paano siya naiwan malapit sa sakahan ng magsasaka. Marahil iniwan siya ng kanyang kawan o baka may taong kumupkop sa tuta ngunit huli na nang ma-realize ang bigat ng kanilang desisyon.
Anuman ang dahilan, naging magkaugnay ang kanyang tadhana at ang kay Daniel na inalagaan siya bilang isang minamahal na tuta sa loob ng maraming buwan. Lubos na namangha si Daniel sa natuklasan, hindi kailanman nagpakita ng agresyon si Thor at maliban sa mas gusto niyang kumain ng karne kaysa kibble, walang palatandaan na hindi siya isang karaniwang aso. Bagamat domestikado na siya, hindi na mabubuhay si Thor kung pakakawalan sa wild. Gayunpaman, ang patuloy na pagtrato sa kanya bilang isang tipikal na aso ay hindi na rin posible. Hindi ito lubos na masama, ngunit tiyak na binago nito ang kanilang buhay. Sinabi ng veterinaryo kay Daniel na kailangan niyang makipag-ugnayan sa lokal na Wildlife Authority, hindi sigurado kung ano ang magiging desisyon nila ukol sa sitwasyon. Naninirahan si Daniel sa isang bahay sa lungsod na hindi angkop para sa isang lobo, lalo na't kasing laki ni Thor. Ang lobo ay nakatira sa bakuran, nakikisalamuha sa mga tao, pati na rin sa mga alagang hayop at mga batang mas maliit kaysa sa kanya. Kung nais ni Daniel na panatilihin ang kanyang minamahal na kasama, kailangang may gawin siyang mga pagbabago sa kanyang pamumuhay. Ilang araw pagkatapos, dumalaw ang isang wildlife inspector upang suriin ang sitwasyon. Ang kanyang desisyon ay maaaring mangahulugan ng pagkuha kay Thor o pagpapahintulot kay Daniel na panatilihin siya. Nang makita ng inspektor ang hindi matitinag na koneksyon nina Daniel at Thor, nag-alinlangan siyang paghiwalayin ang dalawa kung maiiwasan. Ang unang hakbang ay ang ilipat ang lobo mula sa urban na lugar dahil hindi katanggap-tanggap na mag-alaga ng ligaw na hayop sa lungsod. Kaya ibinenta ni Daniel ang kanyang bahay, ginamit ang lahat ng kanyang ari-arian at ipon, at bumili ng lupa na mas angkop para kay Thor. Para sa inspektor, ito rin ay isang kakaibang kaso, kaya sinikap niyang pangasiwaan ito ng maayos. Karaniwang ipinagbabawal ng mga batas ang pangangalaga ng mga ligaw na hayop ng mga ordinaryong tao, kaya ipinaliwanag kay Daniel na kailangan niyang gumawa ng natatanging mga hakbang upang legal na mapanatili si Thor. Maraming tao ang susuko sa ganitong uri ng presyur, ngunit minahal ni Daniel si Thor na parang sarili niyang anak at determinado siyang gawin ang lahat upang mapanatili ang kanilang ugnayan. Ang ideya na mailipat si Thor sa isang shelter malayo sa kanyang mga paboritong himas at pagmamahal ay nagbibigay ng matinding lungkot kay Daniel. Alam niyang pareho silang magdurusa kung magkakahiwalay.
Ang bagong lupa ay nagbigay kay Thor ng malawak na espasyo upang makapaglaro. Ngunit kinakailangan ng isang ligtas na kulungan upang mapangalagaan ang lahat ng nasa paligid. Kinailangan ni Daniel na tiyakin na ang lahat ay naaayon sa pinakamataas na pamantayan dahil mahalaga ito bago siya makaramdam ng kapanatagan. Bukod dito, kinailangan ni Daniel na maging kwalipikado bilang isang animal rescue expert upang legal na mapanatili si Thor. Kinailangan niyang patunayan na kaya niyang ibigay ang lahat ng pangangailangan ng isang ligaw na hayop. Sa gitna ng mabilis na pagbabagong ito, lumapit si Daniel sa social media upang magbigay ng update sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Sinimulan niya sa pamamagitan ng pag-post ng mga video na naglalarawan sa paglaki ni Thor mula sa isang tuta hanggang sa isang kahanga-hangang lobo. Unti-unting ipinakilala ang kanyang mga taga-subaybay sa katotohanan tungkol kay Thor. Namangha ang mga manunood nang malaman nilang lobo si Thor, ngunit ang mas malalim na koneksyon nila ni Daniel ang talagang humanga sa lahat. Sa kabila ng malaking pangangatawan at matatalim na ngipin ni Thor, malumanay siyang nakikipaglaro kay Daniel, minsang kinakagat ng pabiro ang kanyang tainga o hoodie. Gayunpaman, tuwing sinasaway siya ni Daniel, kaagad siyang tumitigil, ipinapakita ang kanilang malalim at respetadong relasyon. Ang pagmamasid sa kanilang samahan ay tunay na kahanga-hanga, ngunit ang biglaang atensyon sa social media ay nagdala ng hindi inaasahang epekto. Habang mabilis na kumalat online ang kwento ni Daniel, na pinalakas pa ng pamilya niyang nagbabahagi ng mga video sa kanilang channel, nagkaroon ng iba't ibang opinyon ng publiko. May ilang bumatikos sa kanya dahil sa pag-aampon ng hayop mula sa magsasaka nang hindi ito sinuri ng mabuti, habang ang iba'y nagtanong kung paano niya hindi nahulaan na si Thor ay hindi isang karaniwang aso. May ilan ding nagsabi na hindi makatarungan para kay Thor na manatili sa kanya. Sa kabila nito, karamihan ay sumuporta kay Daniel, kinikilala ang kanyang dedikasyon sa kapakanan ni Thor. Masigasig nilang sinundan ang mga pakikipagsapalaran ng kakaibang tambalang ito na nagbigay daan upang mabilis na tumaas ang presensya ni Daniel online sa loob ng ilang linggo. Ngunit nanatiling nakatuon si Daniel sa mas mahahalagang bagay, partikular ang paghahanda para sa paparating na inspeksyon.
Inilaan ni Daniel ang lahat ng kanyang natitirang mapagkukunan upang makapagpatayo ng mas angkop na kulungan para kay Thor. Inuuna ang mga mahahalagang bagay. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, itinuring ng inspektor na hindi pa rin sapat ang espasyo, iginiit na kailangan ng mas malawak na lugar upang masiguro ang kaginhawaan ni Thor. Plano ni Daniel na hayaan si Thor na malayang maglakad at maglaro ng madalas, tulad ng nakasanayan nila, ngunit hindi ito tinanggap ng inspektor. Mahigpit niyang ipinataw ang pagsunod sa lahat ng regulasyon. Walang ibang opsyon, binigyan si Daniel ng ilang linggo lamang upang palawakin ang kulungan o harapin ang posibilidad na mawala si Thor. Bagamat simpatya ang naramdaman ng inspektor sa kanilang malalim na ugnayan, malinaw niyang ipinaliwanag na kung hindi matutugunan ang lahat ng kinakailangan, hindi niya maaring aprubahan ang ari-arian ni Daniel bilang tamang tirahan para kay Thor. Malaki ang panganib at kailangang harapin ni Daniel ang nakakatakot na hamon ng pagpapabuti ng kanyang pasilidad upang masiguro ang kanilang kinabukasan. Sa teorya, maaaring kunin na agad ng inspektor si Thor, ngunit pinili niyang bigyan sila ng pagkakataon, tahimik na umaasa sa kanilang tagumpay. Gayunpaman, ang babala ay nagmistulang hatol sa kamatayan para kay Daniel. Labis siyang nabagabag, naniniwalang imposibleng maabot ang mahigpit na mga kinakailangan sa itinakdang panahon, naubos na ang kanyang ipon sa pagbili at pagdevelop ng lupain. Ang kanyang trabaho sa lungsod, kahit na stable, ay hindi sapat upang pondohan ang mga kinakailangang pagpapabuti. Dahil dito, unti-unting tinanggap ni Daniel ang masakit na posibilidad na maaaring magkahiwalay sila ni Thor. Nagsimula siyang umiwas, iniisip na magiging mas madali ito para kay Thor kung sakaling dumating ang araw ng paghihiwalay. Ngunit sa halip, lalo lang silang nahirapan. Naging malungkutin si Thor, namimiss ang pakikisalamuha sa kanyang pinakamalapit na kasama. Walang magawa si Daniel kundi panoorin ang pagbagsak ng damdamin ng lobo habang tinutuligsa ang sarili sa pag-iisip kung paano kakayanin ni Thor ang pagkahiwalay mula sa nag-iisang pamilya na nakilala niya. Ang bigat ng mga posibilidad na ito ay lalong nagpalala sa kalagayan ni Daniel hanggang sa siya'y naging labis na balisa at nagkasakit mula sa stress. Ngunit isang kahanga-hangang bagay ang nangyari na nagbago ng lahat.
Isang kaibigan ang nagbahagi ng pinagdadaanan ni Daniel sa isang komento sa social media na nagpasigla sa komunidad upang tumulong. Bigla, marami ang nagtanong kung paano sila makakatulong sa kanyang layunin. Hindi inaasahan ni Daniel na makakalap siya ng sapat na pondo upang maipatupad ang lahat ng kinakailangang renobasyon. Laking gulat niya nang pati ang inspektor ay nagambag din. Nang bumalik si Daniel upang suriin ang mga pagbabago sa kanyang farm, tuwang-tuwa siyang makita na natugunan na ang lahat ng regulasyon. Siya ay masayang naghatid ng magandang balita. Maaari na niyang alagaan si Thor habang buhay. Ang tagumpay na ito ay ipinagdiwang hindi lamang ni Daniel, kundi pati na rin ng kanyang online community na naging bahagi ng kanilang kwento. Naglaan si Daniel ng maraming oras kay Thor, lalo pang pinatatag ang kanilang ugnayan ngayong hawak na niya ang mga tamang dokumento upang matiyak ang maayos na pangangalaga nito. Sa pag-aalis ng mga legal na alalahanin, nagkaroon siya ng buong pagkakataon na ituon ang pansin sa pagsasanay kay Thor. Ngunit hindi natapos doon ang mga ambisyon ni Daniel. Ang pagbibigay ng tahanan kay Thor ay lalo pang nagbigay inspirasyon sa kanya. Marami pang mga hayop ang nangangailangan ng tulong at ngayon may legal na kakayahan na siya upang magbigay ng kanlungan sa kanila. Ang kailangan na lamang niya ay ang mga kinakailangang mapagkukunan. Ang napakalaking suporta para kay Thor ay nagpapatunay na maraming tao ang nagmamalasakit sa kapakanan ng mga hayop kahit na kulang sila sa oras o kasanayan upang direktang tumulong. Gayunpaman, handa silang sumuporta sa isang taong may kakayahan. Dahil sa tagumpay na kanyang naranasan, naglunsad si Daniel ng linya ng mga produktong may temang Thor na binebenta online upang makalikom ng karagdagang pondo. Ang kanyang mga pagsisikap ay mabilis na nakahikayat ng maraming alok ng suporta para sa pangangalaga kay Thor at sa iba pang mga hayop na tinanggap niya ng buong puso. Ngunit hindi doon nagtapos ang tulong dahil sa natatanging kakayahan ni Daniel sa pag-aalaga ng mga hayop, siya ang unang tinatawagan tuwing may mga lobo o wolf hybrids na nangangailangan ng tulong. Hindi kailanman tinanggihan ni Daniel ang isang hayop na nangangailangan. Isa pang magandang dulot nito ay nagkaroon si Thor ng mga kasamahan. Kahit na hindi kapantay ng kanyang laki, karamihan sa mga lobo ay mas maliit kaysa sa kanya.
Gayunpaman, ang mga bagong kasama ni Thor ay sapat na matibay upang makipaglaro ng ligtas at walang panganib na masaktan. At ang dedikasyon ni Daniel ay hindi limitado sa mga lobo. Ang kanyang sanktuaryo ay naging kanlungan para sa anumang hayop na nasa kagipitan. Tinitiyak na sila ay makatanggap ng tamang pangangalaga at tirahan na nararapat sa kanila. Kamakailan, ipinakita ni Daniel ang pinakabagong miyembro ng kanyang pamilya sa isang serye ng mga video, ilang mga wild boar na mahilig sa belly rubs. Ang natatanging kakayahan niya sa pagbuo ng koneksyon sa iba't ibang hayop ay kitang-kita. Ang araw na iniligtas niya ang isang maliit na tuta mula sa masikip na kulungan sa likod ng isang truck ay naging isang mahalagang punto sa kanyang buhay na nagtulak sa kanya patungo sa tunay niyang layunin. Sa ngayon, marami na siyang mga hayop na nabigyan ng bagong pag-asa at hindi siya nagpapakita ng senyales na titigil. Ang kanyang malaking pangarap ay makapagtayo ng malalawak na tirahan para sa lahat ng hayop sa kanyang pangangalaga simula kay Thor. Sa kasalukuyan, nag-iipon siya ng pondo upang lumikha ng kapaligiran para kay Thor na kahawig ng wild, ngunit nananatili sa ligtas na saklaw ng sanktuaryo. Bagamat si Thor, isang malaking hayop na mahilig sa head scratches, ay hindi kailanman mabubuhay ng mag-isa, determinado si Daniel na bigyan siya ng pinakamalapit na alternatibo. Patuloy na ibinubuhos ni Daniel ang kanyang buong puso at kaluluwa upang maibigay ang pagmamahal na nararapat para sa kanyang mga alaga. Lubhang nagbago ang kanyang buhay mula nang sila'y nasa lungsod at si Thor ay napagkamalang aso lamang. Ngunit ang matibay na ugnayan sa pagitan ng tao at hayop ay nananatiling hindi matitinag, isang bagay na hindi kailanman magbabago. Natuwa ka ba sa kwentong ito? Ikaw ba'y tutulong din kay Thor kung nasa ganoong sitwasyon? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, pindutin ang like at pag-isipan kung ano kaya ang pakiramdam ng manirahan sa isang sanctuary na puno ng mga hayop. Salamat sa pakikinig, kita-kits sa susunod na video at magkaroon ka ng isang kamangha-manghang araw.